Ngayong araw nga mga kamag-anak ay bibida ko sa inyo itong Fuji na galing sa D A or sa Department of Agriculture. Made in Taiwan nga raw ito mga kamag-anak at ito ay libreng ipinagkaloob sa mga samahan ng magsasaka dito sa aming lugar. Ang kagandahan nga sa makina na to mga kamag-anak ay naililiko yung kanyang manubela. Kapag malayo ka nga mga kamag-anak, aakalain mo na paabante yung lakad ng makina, no? Pero yan mga kamag-anak, paatras yan. Kung makikita nyo mga kamag-anak, napakaganda ng saboy ng lupa. Natatabunan yung puno tsaka yung pataba, so hindi mo na kailangang magpagambol at napakalinis ng kinakalabasan nito mga kamag-anak kapag ka nadaanan na ng Fuji. So ang variety ng mais na to mga kamag-anak ay Sweet Fortune ng Ramgo Seeds. Ang patabang nilagay dito mga kamag-anak ay zinc at may halong tripling fourteen. After nga madaanan ng Fuji mga kamag-anak ay ganyan na yung kanyang magiging resulta. So napakadaling patubigan mga kamag-anak kapag ginagamitan ng gantong makinarya. At dahil nga hindi kalakihan at hindi kabigatan yung Fuji na to mga kamag-anak ay napakaginhawa lang kontrolin. Lalo na mga kamag-anak pagdating ng palingan o likuan. Kapag ka maluwang yung pagitan ng mais mo mga kamag-anak ay pwedeng nakakabit lahat ng talim. Kapag ka naman makipot ay pwede kang magbawas ng talim para hindi tamaan yung mais. Kapag nagpupuji rin tayo mga kamag-anak, kailangan ay malikot din yung mata natin at tinitingnan natin yung mais, baka merong natatabunan. Kapag ka kasi mga kamag-anak hindi natin napansin yung mga mais na natabunan ay automatic mamamatay na yan ng tuluyan. Kaya mas maganda mga kamag-anak, may kasama talaga tayo kapag ka nagpupuji at sila yung titingin sa mga mais na matatabunan at sila na rin yung mag-aayos niyan para dire-diretso yung ating pagpupuji. Bali, ganito na nga kaganda mga kamag-anak tingnan yung inyong maisan kapag nadaanan ng Fuji. So ayan, makikita nyo napakalinis mga kamag-anak at napakagandang tingnan at napakagandang pagmasdan. Ito naman kabilang block mga kamag-anak yung naunang pujiin nila nung isang araw. So makikita nyo mga kamag-anak na napakakapal ng tabo na lupa sa puno. Ang kagandahan nito mga kamag-anak, kapag kaganyang makapal yung tabon sa puno, pagdating ng panahon na naghahangin ay magiging matibay at matatag yung puno ng mais natin, lalo na kapag ka may bunga na to. So hindi basta-basta siya mabubuwal ng hangin. Sa mga nagtatanong mga kamag-anak, ganito naman yung itsura kapag kapaabante yung Fuji. So ayan, makukutkot nyo lang yung lupa na dinaanan mo. Kumbaga parang inararo lang siya para mabungkal, mapatay yung damo, pero hindi yan sasaboy dun sa may puno. Kaya patras yung ginagawa mga kamag-anak para sumaboy yung lupa papunta dun sa puno ng mais. Ganito yung sinasabi ko sa inyo mga kamag-anak. So ayan, Fuji din yan, paatras yung makina, so paatras din yung tao. Hindi kamukha nitong bago na to mga kamag-anak, kaya ang paatras yung Fuji, pero yung tao na nagmamanubela o nagko-control dyan sa may makina, eh paabante. At kung ikaw nga kamag-anak ay nakarating na sa part ng video na to at nagustuhan mo yung ganitong klase ng mga vlog, ay huwag mo po kalimutang mag-follow para updated kayo sa mga susunod pa nating i-upload. Maraming salamat po mga kamag-anak. Paalam!